Kilala niyo pa ba ako? Ako pa rin naman to, si AcabaEyan. Ngayon ko lang talaga nakita tong sa menu nila. Oy, oy, earn five diamonds. Nice. Take out na natin yan at add I C. Wow! <laughs> Donut yan! What's up mga kabaka? Namiss niyo ba ako? Kasi kung namiss niyo ako, eh mas namiss ko kayo. Nagustuhan niya na, nagustuhan, nagustuhan niyo na, nagustuhan niyo ba ang ating intro? Kilala niyo naman siguro kung sino gumawa niyan. Siyempre, akong gumawa niyan. At siyempre, malamang sa alamang eh, siguro naman eh, mga nagtataka kayo, ba't nga ba ako nawala ng matagal sa YouTube? Kasi, di ba, alam naman natin na <laughs> dati ng mga nagdaan na buwan eh, araw-araw nag-upload, di ba? So, bakit nga ba ako nawala ng dalawang buwan sa YouTube eh? Di ba, sinabi ko lang naman na nung huli nating video, nung last upload natin, which is last two months, di ba? Ba't nga ba nawala ng dalawang buwan sa YouTube eh? <laughs> Sa, kakasabi ko lang na ilang araw lang ang mawala. Well, kaya naman ako nawala sa YouTube eh. Alam naman natin, di ba, ng mga nagdaan niyang buwan, nagdaan buwan eh, is bakasyon. So, syempre eh, ako eh, nagbakasyon lang din naman ako. So, nag-enjoy-enjoy, nag-bonding, kasama nga yung mga kaibigan, di ba, nagkukulitan kami. So, nagbakasyon lang din naman ako at yun, yun yung dahilan kung bakit ako nawala ng dalawang buwan sa YouTube. So, so wala rin naman nangyari sa akin na kung ano, no, hindi naman ako na, ano yun, nagkasakit, hindi naman ako na ospital. So, at salamat sa Diyos at wala namang nangyaring masama sa atin, di ba? So, yun nga, nag-enjoy lang naman ako ng dalawang buwan natin at <laughs> ang tagal ng dalawang buwan eh. Sabi ko lang ilang araw lang, di ba? So, pasensya nyo na ako. Pero ngayon, guess who is back? Mother Fucker. <laughs> Eh, joke lang. So, di ba? Ngayon naman eh, nag-public na tayo. So, huwag kayo mag-alala. Kasi may surprise ako sa inyo mamaya, di ba? So, basta kayo, basta huwag kayo mag-alala. Wala na talaga nangyari sa akin. Talagang nag-enjoy lang ang dalawang buwan natin kung ba't ba nawala ng dalawang buwan sa YouTube. At yun. So, di ba? Tumab tumaba ba ako? O lumago ng buhok ko? Hindi, huwag kayo mag-alala. Papag papagupitin tayo na ano lang. Hinintay ko lang yung aming school days, di ba? School days. So, what's up mga kabaka? Maligayang pagbabalik sa panibago na naman nating Roblox video, di ba? Speaking of Roblox, eh, ngayong araw nga pala, lalaro natin is Restaurant Tycoon to. So, na, na, napaka-namiss ko tong Restaurant Tycoon na to, no? So, yun na nga lalaro natin ngayon. So, may sasabihin na ako sa inyo kasi meron tayo ngayon, may maganda akong balita. Ito na, yung surprise. Kasi, nung mga nagdaan ngang linggo, eh, nag-upgrade talaga ng ating P C na, which, yeah, oh, nakapag-upgrade na ako. Yun nga yung sinasabi ko dati, di ba? Sinasabi ko, halos sinasabi ko kada video ko na, huwag kayong mag-alala, di ba? Kasi nga lag yung ating record, yung ating video o yung ating gameplay, lag, di ba? Eh, ngayon nga, eh, nakapag-upgrade na tayo ng P C, which is nung last two weeks, dumating yung aming pinaka malakas na upgrade yung last last week. So, yun talaga yung pinaka-importanteng upgrade. Tapos kahapon, dumating na rin yung aming processor. So, Which is napakaganda na upgrade na to, kumbaga, asahan nyo hindi na lang ang ating recording o ating gameplay kasi nga, diba, yun nga, lag nga, diba? So, bali sa dalawang buwan naman na nawala ko eh, meron naman akong nagawang maganda-ganda na makakatulong sa atin sa recording natin, diba? So, yun na nga eh, talagang asahan yung smooth ng ating mga susunod na video, di ba? Susunod na video, ibig sabihin, si AcabaEyan, ituloy na nagbabalik at mag-upload, mag-upload pa, diba? So, yun nga, dahil nga kaka-upgrade lang natin ng ating P C at, well, nasubukan ko na rin naman ito sa ibang laro, pero hindi nga lang sa mga kaya na Roblox, something something. Talagang nasubukan ko na siya sa Genshin, which is napaka-goods. Genshin Impact, alam nyo ba yun? Ano yun yung mabigat sa P C, mabigat na laro, sabihin natin ganun, diba? So, yun. Siyempre, hindi ko pa natitesting sa kahit anong laro sa Roblox, Restaurant Tycoon two talaga ang ating unang lalaruin sa ating bagong upgrade na to, diba? So, yun. Tara nga, at sabay-sabay na natin tingnan kung ano nga bang mga magiging pagbabago sa ating Restaurant Tycoon two. At alam ko naman na nakita nyo na sa ating intro kung ano nga ba yung mga, yung itsura ng ating Restaurant Tycoon two na gamit itong ating bagong upgrade na P C. So, na agad natin patagalin pa to? O, wag na natin mas patagalin pa to. Simulan agad natin ang paglalaro ng Restaurant Tycoon two kasi talaga napakatagal ng ating introduction. So, tara! So, ito na. At mukhang nakikita ko pa lang dito sa ating... Kita nyo naman, di ba? Gaano kaganda. At ito na yung, yung ating graphics natin. Di ba, tandaan nyo ba? Nagpupunta ako dito sa settings para i, i ano tong ating, itong graphics. Kita nyo ba? Ang ating graphics mode is todo na, di ba dati nakaganyan lang yan? Eh ngayon, which is napaka-nice. Napaka nagustuhan ko tong ano to. Ngayon ko lang nakita to ha, itong ano, so, sa, kumbaga, ngayon ko lang talaga nakita tong bagong ano natin, itong bagong itsura ng sa menu nila diyan sa restaurant ko na yan. Ngayon ko lang nakita, super sobrang ganda. Excited na makita ang ating restaurant, diba? Di ko na rin alam pala kung ano nangyari. So, huwag na natin patagalin pa to. Pumunta na agad tayo. Oy, oy, earn five diamonds. Nice. So, ito na. Wop, wop, Banana Ma'am. So, keep worker happier by ten percent. Ito pa pala si Banana Ma'am, no? Ano pa ba pangalan niya? Si Banana. Oh, ito na si B P Restaurant. Oh, naka D sixty-three na pala tayo. So, di ko alam. Well, bago tayo magsimula, may nakakalimutan pala ako. Siyempre, di ba wala ang ating Shipipi costume, di ba? <laughs> So, muntik ko na malimutan. Buti na lang talaga. Matalas pa nga yung patingin. Muntik pa tayo mawala ng sound, di ba? So, load na natin yan. So, nakita nyo na ba? Nakita ko. Ito na. Ang ating restaurant sa high graphics, di ba? At kung makikita nyo, hindi na talaga siya naglalag. Kumbaga, napaka-smooth na. So, makikita nyo talaga, eh, napaka-smooth na. Oh my God. Ano bang ano natin dito? Ano bang mga kailangan natin? Nalimutan ko na rin pala ating mga gawin kasi napakatagal na talaga. Nung huli ko ito nilaro, two weeks na since nag-upgrade kami. At hindi ko pa talaga nasusubukan tong larong to, itong Restaurant Tycoon two at ngayon. A V I P pa, diba? So, madam, is that you, ano? Sino ba to? Celebrity? Ano ba? Hindi ba ako kilala ng celebrity kasi ganito eh. So, Bali, kung makikita nga pala natin eh, ito pa rin naman ang ating mga chef. Wala, wala pa rin silang pangalan, di ba? Hindi ko talaga alam papangalan sa kanila, pati sa waiter natin. At buksan na natin to. Ito yung ating, ito yung last natin ginawa, no? Itong, itong outdoor, oh, backdoor natin. Itong ating <laughs> outdoor na romantic, an outdoor pa yun. Basta hindi ko na alam yun. Basta yan. So yan, we are welcome, sir and madam. Nagustuhan nyo ba ang aming ganda ng aming Chefepe Restaurant, diba? So, kita nyo na rin dyan yung ating mouse cursor o yung yan, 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 yan. Ito, ito, ito. Itong nagalaw na to, diba? Kitang-kita nyo na. So, hindi na tayo kailangan mag-shift lock pang ganyan. At hindi, hindi ko rin, type ko, type ko naman siya, pero mas type ko yung ganito, diba? So, ano bang mga kailangan nating bagong anuhan dito? Well, ang alam ko kasi, nag-upgrade, upgrade lang tayo, diba? Di ko na alam, di ko na, di ko siguro, siguro dadagdagan muna. Baby chair. Ito yung ayaw ko, diba? Pati car parking kasi wag na muna yan. At meron pa naman tayo kasalukuyan two thousand na cash, diba? Ano bang ano natin dito? Sunod na magandang upgrade natin. Car parking ba? Parang ayaw ko itong restaurant review. Well, ayaw ko din. So, ano pa kaya, ano, <laughs> ano pa ba gagawin dito? So, enjoy na lang kaya muna natin yung graphics natin na bago. I mean, yung bagong itsura nito. Kasi kung mapapansin nyo talaga guys, wala na talagang kalaglag, diba? Hindi ko alam kung ano mangyayari dito. Basta enjoy na lang natin to. Madam, waiter, you good? Goods ka pa ba dyan? Kasi ako goods sa goods talaga ako. Ngayon, napaka-good mood ko. So, tingnan nga natin kung anong itsura niya sa labas. Wow! So, ito siya sa labas, no? Oh, uy! Wow! Ano kaya may-ari nito? Ang ganda naman na kanya. Uy! Si Mister Eggy, nandiyan pa dito yung may ino-offer na ano, no? Yung may ino-offer na zero box. Well, may Robux naman ako kaso ayaw bilhin pa yun, di ba? Uh, okay, okay itong sa ano, maganda yung sa kanya, pero wow! Konti yung itsura ng kotse pag anong ganda ng ano natin, no? Kung makikita nyo naman talaga, nice na nice, walang kalaglag. Punta muna tayong IKEA Express. Siyempre, dyan talaga lagi tayo bibili ng mga pang ano natin lalagay. Kung, oh, wow! Meron din ganito? What? Kita nyo ba yan? Meron din siyang parang pag na, nasa bintana kayo, napipirat yung karakter ko. Dati kasi walang ganun nung naka-low graphics tayo, no? Diba? Maghanap lang to, muna tayo dito kasi mura talaga dito sa IKEA na to, no? So, ito yung nga lagi ko sinasabi. So, balik muna tayo sa ating bahay kasi tingnan natin kung ano mga pang mga kailangan natin, yung ano kailangan natin ilagay. I mean, bahay na tuloy. Sa restaurant natin, titingnan natin yung mga kailangan natin ilagay. Wow, ang ganda talaga nung dito, no? Balang araw gagaya rin tayo. Wow, wala sa siya naging romantic na nagabi, no? Yun, yun, dami pera. Oo nga pala, nalilimutan ko mag-collect ng mga cash. Oh my God, mada, madaming cash na, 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 hindi natin na-collect. Kaya kayo dyan, enjoy. Na-enjoy mo ba ba, ano, baby girl ang aming Chefepe Restaurant? Ba't ka nga pala sabi Chefepe Restaurant, baby girl? Enjoyin mo lang ang pagkain mo dyan at magtitingin lang ako ng, ng mga kailangan. Uy, naku, ang daming, ano, ang dami nitong mga order list. So, tulungan muna natin ang ating mga chef kasi titingnan natin kung ano nga ba ang itsura pag ano, nag, ano tayo, nag-cook tayo. Ang tawag niya, nagpiprepare tayo ng dish, no? So, ganyan. Oh, so, ito, eh, mouse left and right. So, ganyan lang yan. Wow, <laughs> so hindi na talaga lag, no? Kung mapapansin nyo talaga. Nice na nice. So, asahan nyo yung mga susunod nating, ano, di ba, may Minecraft episode pa rin tayo. Meron tayong, marami talaga tayong nalimutan na eh, kasi nga, ba't Pa naman nag, kasi nagbakasyon yan tuloy. Hindi, well masaya talaga bakasyon. I'm happy na may bakasyon talaga, <laughs> diba? So nakapag-enjoy tayo. Ano nga bang mga kailangan natin gawin dito? Nalimutan ko na kasi yung mga bala ko dito kasi dati talagang may plano na ako kung paano natin mapaganda itong restaurant tycoon natin na to. Hindi ko na lang talaga alam kung anong gagawin natin ngayon. Kung gusto niyo naman yung mga nanonood sa atin, pwede naman kayo mag-suggest dyan ng mga, kung gusto niyo lang, kung gusto niyo lang, di ba? Suggest kayo ng mga pwede natin gawin dito. At hanggat kaya eh, tatry natin i-gawin yung sinasuggest nyo. So, cook lang tayo muna, no? Habang mga busy pa siguro itong mga waiter natin, di ba? Take out na natin yan at add icing. Wow! <laughs> Donut yan! V I P customer. Nice. Yan. So, ano lang natin ito? What? Eh, pero, pero, <laughs> ba't parang meron ng ano siya dito? Meron na siyang parang mga icing, di ba? <laughs> Collect rewards muna tayo, di ba? At inom muna tayo ng mainit na kape kahit napakabanas. Mochi, Japanese food, o ramen, um, Japanese na, oh, so nasa Japanese pala yung pinili ko kasi hindi, gusto ko lang din talaga maka-experience kumain sa Japan paglaki ko. Pero hindi, siguro Japanese ito muna. Mochi. Wow! So tara na dito at mag ano na muna tayo, mag-collect muna tayo ng mga cash. Ito yung V I P customer. Oh, wow, you're beautiful. Ganito nga kaganda ang mga customer natin pag naka, pag mataas ang ating graphics, so pag maganda yung ating computer, di ba? Kasi dati talagang napaglumaan na yun, talagang walang kapal, walang ka-upgrade upgrade yun since twenty thirteen. I mean sa upgrade yung pag kasi may P C ka, pwede mo siyang palitan ng mga parts ng ikaw lang. Talagang halos lahat ng parts sa P C pwede mo palitan. Pwede ka pa nga mag-build ng sarili mo eh. Dahil topic naman natin yun eh, Restaurant Tycoon two eh, mag-focus muna tayo sa game, di ba? Saan saan na naman ako napupunta. Talagang madaldal talaga ako, pagpasensyahan nyo na ako. Pang ito muna siguro, so, oy, kulik lang natin to. Ano tong event? May event sila? What? Uh, view price? Oh, so it, oh, X P yung kailangan ba natin dito para tayo makakuha ng mga meal? Di ko alam. So, ito, ito yung ano, cook African dish, eat African dish, tapos ito yung buy bamboo plant item. What? Ay, fourteen. Wag muna siguro kasi, ang alam ko kasi talaga dito tayo sa upgrade nakapokus na. Ito nga ba yung upgrade? So, ito nga. Gusto ko kasi dito eh, food truck. Hindi muna siguro. Ito, second floor kasi yung gusto ko kasi nakikita ko sa iba. Ang gaganda ng second floor nila. So, kaya mag-alala, baka focus na lang muna tayo dito sa Restaurant Tycoon two na to. Mag, kumbaga magagaliw na rin ako habang hindi tayo naka-record. So kasi talaga mabili itong second floor, mab-, mabili yung second floor, di ba? Kasi mukhang nice na nice na naman tong ano natin, itong lighting, itong outdoor natin. Mukhang nice na nice na naman, di ba? Kasi ayaw ko talaga ng makalat. Hindi, sa totoo lang, di ba? Sa, hindi naman sa, kahit sa tunay na buhay, ayaw ko talaga ng makalat. Ganon, di ba? So, <laughs> basta siguro, na, na, nice na naman sa akin to. So, maghanap nga muna ako dito ng mga maaari nating i-decorate tulad ng lightings, di ba? Wala na kasi ako maisip, no? So, ito kasi para tong pangbahay, round lamp, di ba? Parang alam mo yung sa bahay talaga natin, hindi sa restaurant, as in bahay na talaga. Kasi nalilito talaga ako sa restaurant bahay. So, siguro wag na muna ngayon kasi mag-iisip muna ako ng mga maaari nating idagdag kasi talaga na wala na ako sa plano ko dati. As in talaga may plano ako dati. So, ito yung nilagay natin na parang ilaw sa gilid. Kung meron na rin pa tayong pa-welcome pala, <laughs> di ba?
So talaga nalimutan ko na yung mga ginawa ko dito. Talaga kasi it's been a month nung huli talaga naglaro nito. Talagang matagal na, di ba? So ito, meron nga rin pala tayong ganitong design. So hindi ko kasi, ang alam ko, kaya hindi ko dan pinuno ng design kasi pag pinuno mo, sin, pag nilagyan ko ng iba, minsan nalampas, natagos, alam niyo ba yon? Natagos yung mga item. Kaya sa alam niyo, makita niyo man siguro kung nanonood talaga kayo ng mga episode ko. At sana talaga nanonood kayo para alam niyo yun kung saan tayo, di ba? Tignan niyo naman, nag-upgrade para P C natin para talaga dito, di ba? At ito yung pinag-iipon natin dati, no? Di ba? Napakaganda, hindi na siya lag. Sana naman appreciate niyo ang ating, ano, appreciate niyo ba ang ating upgrade? Di ba? Like na lang, di ba? Pasensya na kayo kung itong una nating maging episode na to, eh, parang wala masyado nangyari. Kumbaga, in-explore lang natin itong ating bago, di ba? Pagad, kitang-kita natin dito ang kagandahan talaga ng larong ito. So, tulungan lang natin itong mga chef natin. Basta abangan nyo lang yung mga susunod nating video. Ngayon talaga is hindi pa itong kagandahan yung gagawa natin ng video kasi wala talaga akong plano pa. Gusto ko yung may plano ako sa gagawin ko bago ako maggawa ng video para may sunod-sunod, alam mo yun. Para hindi na mahirapan na mag-iisip ako dito, tatagal yung pagbibideo, eh hindi ko talaga gusto pag matagal yung pagbibideo natin. So yan, lulutuin lang muna natin to para sa mga natitira customer. Okay lang ba sa inyo pag nakaganto yung ating kita? Pag hindi naka third person na ganto, mas okay ba sa inyo pag naka first person na ganyan? Kasi ito yung kasi type ko pag nagluluto tayo, di ba? Para talaga kasing realistic, di ba? So, uy! Ano yun? May sound. So, ito, ito. I-ano muna natin. So, rapidly click. Rapid talaga ako dyan sa mag-click. Yun. Wow. Oh. Oy, birthday! Oy, happy birthday, my friend. Yes, sabi. Oh, oh no. What is this? Oh, burger. Oy, burger ka sa akin. Happy birthday sa'yo, my friend. Enjoy your day. Have a nice day. At ito, ba't hindi nyo pinapakain to? Ano? Siguro busog na to, di ba? Have a nice day, my friend. And you, madam, ba't di ka nakain? Sayang naman yung cash. Sana nag-order ka dapat, madam, para marami-rami kami cash, di ba? At nakaipon naman tayo ng three K. Well, that was nice. At ang ating jar, eh, eighty-nine. So, tingnan nga natin itong outdoor natin paggabi. Kasi gusto ko talaga yung medyo romantic na style, di ba? Medyo romantic. I-collect na natin to. Ano, ano pa siya sabi ko. So, na-enjoy nyo ba ang inyong meal? Pasensya na talaga, madam at boss. Kailangan talaga namin magsara kasi tingnan nyo naman, wow! Nakita nyo ba yung kandila? I mean, yung lamp na yan. Ang ganda talaga ng itsura niya ngayon. Hindi kagaya dati, alam nyo ba yun? Napakalag kasi talaga. Dati, ramdam ko naman yung lag. Wala kasi talaga magawa kasi gusto-gusto talaga na nagre-record. Kumbaga, ito na yung ano ko, yung parang naging libangan ko pag-re-record, pag-upload. Pag nagbasabay mag-like sa inyo, may manood sa inyo, appreciate ko na yan. At okay na yan. Kung gusto nyo mag-subscribe na din kayo para naman sipagin palalo si AcabaEyan. So, salamat nga pala. Nagulat nga din pala ako mga, ano, mga kabaka kasi yung ating channel is nagka one hundred forty subs. So, that was nice talaga. So, yun. Pang dito ko na muna tatapusin ang ating video. So, ito pa lang yung una nating video sa pagbabalik natin. So, pasensya na kung hindi masyado maganda. Kasi nag-ano lang tayo. Wala pa kasi talaga masyadong plano eh. Hindi pa tayo, wala tayong pagkakasunod-sunod, something something, di ba? Kung nagustuhan nyo nga pala ang ating video eh, huwag niyo kalimutan mag-like at mag-subscribe para gawa pa tayo ng maraming videos ng Roblox o kung ano-ano, kahit hindi Roblox video. Maraming salamat sa panonood at ito nga pala muna sa ngayon ang ating pagbabalik dito sa ating YouTube channel. Ito muna yung video natin sa ngayon, di ba? So, yun sana talaga. Magandang school year nyo at paalam.